Lang ako.
Sa outfit.
Ang outfit ko, doble, kasi malamig. Ang air Ayun kasi yung aircon. Tapat na tapat sa akin. Pero si Wilson, ayan si Wilson, walang electric, ay walang electric fan. Walang ka-costume-costume.
Walang lamig.
Ako lang ang nagko-costume. Mahina ako sa malamig.
<laughs>
Ako ang pinagpala talaga.
Kasi yung electric fan, ano ba nangyari dyan?
Hmm.
May stiff neck, di na umikot yung L S C.
Ako. Ang kapal ng suot ko. Pero yung iba, init na init. Ako lamig na lamig.
Yun yun eh.